Masaya ako kung ano yung narating nila Kuya Kerby sa ngayon, ni Kuya Jesus, kung ano po yung katayuan po nila ngayon, yung naramdaman nila na may nagmahal sa kanila, may, uh, mag, may mga blessing na dumating sa kanya. Kaso, gaya po niyan, hindi pinapahalaga ni Kuya Kerby yung ano.
Look at me now. Ah.
Paano kung ano, paano kung talagang wala na, hindi na kami babalik dito.
Look at me now.
Kasi dahil nga sa gina- yung mga nangyari.
Nabo.
Para bang kung bibitawan mo, sayang lahat ng sinimulan, parang ganun.
Talaga, talaga totoo yun tay.
SUBSCRIBE.
Ah, bunso.
Po.
Anong ano?
Ah, pang ano ko lang naman tay, eh, kung may may nag-aano lang sa kanya.
Hmm, kayo po?
Ano tingin mo?
Kami lang.
Wala eh.
Yung nanay po nasa ano kasi, saan nga yung mama niyo?
Nasa Bisaya po.
Bisaya.
May pamilya na tay.
Gusto, gusto ko nga pauwiin eh, baka yun po yung solusyon talaga eh.
May pamilya. May pamilya na doon.
Ewan ko lang po.
Kasi wala akong ano eh, wala po bang, wala pong closure na ano man, nung humingi ng kapatawaran, nung both kabilaan o ano man.
Yung tatay nila tay, buhay pa rin.
Wala na po, matagal na.
Nanay lang nila.
Oo, kasi sa tingin ko kung meron no silang magandang pag-uusap, baka mapalaya po nila yung nakaraan. At least makapag-move on na sila tay. Kasi kung nakaano doon sa nakaraan, parang ang hirap din nung makamove on eh, no, tay?
Talaga tay.
Mm.
Pero kung hindi, hindi mo labanan tay, talaga hindi. Hindi rin ano.
Mm.
Pero kung lalabanan mo naman, eh, itanim mo na lang, itanim mo sa utak mo na yun ang nangyari ay parang pagsubok sa buhay.
Mm.
Ang ano ko lang tayo sa ganitong bagay kasi Hindi man ako eksperto sa ganyan.
Si Tatay Albert!
Pero kung mayroon lang silang mang mag ano sa kanila na magulang o kahit man pinsan o ano,
Yeah, yeah, yeah!
Wala.
tumingin lang po.
Sila lang po talaga.
Opo. Eh, baka naman na makalimot sila.
Asya.
Pero kung ganun lang po na mag-isa lang, lalo kay Kerby, medyo mahirapan lang.
Mm.
Kasi wa- walang mag-guide sa kanya tay eh. Kaya ano lang dito, kailangan lang mayroon siyang mag-guide, tignan kung anong ginagawa para siya ay hindi papunta talaga sa ano, iba yung, iba yung ano niya eh.
Mm.
Mabuti pa yung nandun nun eh, medyo ano, kung ngayon, ano na, iba na naman.
Yung concern ko, bunso, kasi si, di ba sabi mo, alis ka na.
Hmm.
Na talagang di ka na mag-stay dito kasi maghahanap buhay kayo ni ng girlfriend mo.
Hmm.
Tapos ikaw, kung ano, pupunta ka ng Manila. Eh, mas maloloko yun sa tingin ko. Yung, yung nga lang isang linggong wala ka, nagkaganyan na eh. Iba pa rin yung may kasama siya, para sa akin. Kasi, yan ang sinasabi ko. Dahil ayaw mong ayusin yung buhay mo, nagka, nadadamay ito.
Mga po gusto ko.
Di gusto.
Kasi, mahal ko din sila.
Gusto gusto ko po ma mapaayos yung buhay ko.
Kung naging matagumpay din ako,
Hmm.
Eto naman po, nakikisabay.
yun ang gusto ko.
Hmm. Nadinig mo siya, Kuya Kerby.
Nga po.
Gusto niyang ayusin ang buhay niya, ikaw naman.
Hmm.
Ikaw naman, parang ina hinahatak mo din siya pababa. Gusto mo parehas kayong ano.
Eh, sa'kin naman po Tatay Ram, gusto ko mapaayos yung buhay ko para makatulong naman po ta's eto naman po nakikisabay.
Courtesy, courtesy.
Hmm.
Kaya kung sa'kin lang po Tatay Ram na ako muna ayusin ko yung buhay ko, bago
Ano yan, ano yan?
Hmm.
po yung mga kapatid ko, 'di ba?
Ah, tama na.
Ah, gus gusto ko muna pong ma maayos yung aking ano yung aking gagawin ko po sa buhay, plano sa buhay ko, bago po yung mga kapatid ko.
Hmm. Hmm. Oo.
Sa courtesy ako.
Hindi pagka na yung nagkaroon na po akong konting ano, konting
Kasi na ano mo, yung mga nangyari, parang Sa kabila ng ginagawa mo, parang wala pa rin.
Hmm. Ang gusto ko mo maano sa'kin, ako muna po.
Hmm.
Hmm, saka muna po saka muna po yung mga kapatid ko.
Walang ganon. Walang ganon.
Hmm.
'Pag nagka kunyari po, nagka konting pera lang po ako
Walang ganon.
Hmm.
na konting pera lang po may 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 mamakayan na po ako, oo, sila naman po tutulungan
Hmm.
Walang ganon.
ko. Tutulungan ko muna po yung sarili ko bago po yung mga bago po yung mga kapatid ko.
Hmm. Ah, naintindihan ko.
Walang ganon.
Ang hirap din ng sitwasyon mo kasi parang nandun din yung ano, parang di din kaya ng puso mo kaya
Hmm. Eh, kaya nga po, eh, mag-aayos kaya nga po inayos ko na po papel ko.
ayan.
Walang ganon.
Mas matagal mawawala yung kapatid niyo sa'yo. Ikaw na lang talaga dito.
Hmm.
Yun sa tingin mong best na gagawin mo muna.
Hmm.
Gaya nun, one week pa lang, nagkaganyan na. Baka sabihin natin mga isang buwan, dalawang buwan,
Hmm.
Original.
eh, baka nabagyo na dito. Sabi mo nga yung isang, ano yung binenta niya?
Yung piyaw.
Piyaw, binenta niya. Eh baka next month, wala ka dito, nabenta na yung sopa, nabenta na yung T V, nabenta na yung mga electric fan.
Mhm.
Dalawa pa yung okay, ano?
Opo.
Nabenta, ito, mahal ito, itong furniture na to. forty-five thousand yata yan. Ang mga drawer, naku, madami pala siya ibebenta. Ibebenta mo ba, Kuya Kerby?
Alin po?
Yung mga gamit, magkano? Kasi hindi malayo eh. Hindi niya ma-, hindi malayong ibenta niya kasi, kasi wala ka nga. Si Kuya Kate naman, hindi ko din masisi kung bakit siya hindi nakakapag-stay dito. Gaya niyan, kahit matanda siya sa'yo, natatakot sa'yo. Hmm. Ako nanghinayang lang din sa ano eh, nasimulan natin, Kuya.
Hmm.
Nanghinayang ako doon sa pwedeng mangyari pag wala na talaga kami. Paano siya? Inaano ko dyan. Kung dati wala nang nagtiyaga, di ba?
Pero buti, dahil sa pagmamahal niyo, eh pagmamahal nating lahat, kahit papaano na ano naman siya. Pero ang ayaw na ayaw ko mangyari yung mabalik ulit dun sa dati.
Ito.
Pero choice niya kasi yun eh. Na gusto ko, maisip-isip mo na ano ba yung tamang gawin mo. Pero kung ano man yung desisyon mo, sa tingin ko naman, maintindihan naman ng mga kaTechRam yun. Yung gusto mo, ayusin mo muna yung buhay mo. Gano'n. Yun na talaga yung plano niyo, di ba? Ng, ng girlfriend mo.
Yung plano ko po. Dumadating po ako Tatay Ram na ano umiinom dine, ah, doon nakabukas yung pinatay ko na po yung ref.
Mm.
Tapos nakabukas naman po ako ba baka ako nakasaksak, eh, di tiningnan ko po yung freezer, may andun Red Horse, nakaraan pa po yun.
Mm.
Magkano din po yung Tatay Ram, magkano din po yun.
Mm.
Napagkatagal lang!
Kaya nga po hiyang-hiya po eh, hiyang-hiya po ako sa inyo, eh, yung nabenta binenta niyo po yun,
Napagkatagal lang!
Mm.
binigay niyo na lang po sa'min tapos siya po magbebenta.
Mm.
Napagkatagal lang!
Okay lang. Bali lang, ilang araw ka nang walang trabaho.
Yung simula po nung adyis po.
Mm. May naipon namang pambiling pagkain.
Meron naman po kahit papaano.
Mm.
Yung kaya ano, mga two hundred. Ay two dalawa ano mga pang ano, sa araw-araw.
Mm. Mahirap yan eh, no? Yung isipin mo na saan ka hanap
Napagkatagal
Oo
ng pambili ng
lang!
nga po.
pagkain.
G M Y.
Umuwi ka lang ngayon dahil gusto mo akong kausapin.
Hmm. Na gano'n nga sa bagay na gano'n.
Eh, uwi ka na, umuwi ka na niyan doon sa girlfriend mo.
Hmm. Hmm, oo, maya-maya pa po.
Hindi, wala nang kasama yan. Talaga. Ako nanghinayang lang din sa pwedeng mangyari yung mabalik ka sa dati. Nandiyan ka sa labas. Nakatingin ka sa mga, da- mga dumadaang sasakyan. Payat, nangingitim, namamayat sa gutom. Mangyayari yon kasi yan yung pinipili mo.
Pahinga akong five. Pahinga lima. Wala akong pera eh.
Ano magagawa pang-iinom mo na naman 'pag oh, ano yung isang boteng gin na yun.
Hindi, pera wala ako, wala. Isang bote din.
Oh.
Wala ka na ng trabaho, umiinom ka pa.
Wala kang pera pang gastos dito. Iniwanan mo na ako. Bigyan mo na akong pera.
Nasaan yung pera mo? Nung kahapon, nung punta kami dito, hindi ko kinuha.
Wala. Kinuha mo nga eh. Kinuha mo.
Ah, kung gusto lang niya, doon siya sa paggawa ng dishwashing liquid, patawag ka lang.
Hmm.
Kung ano, ha? Kuya Kerby,
Nga po.
huwag kang magdalawang isip kung ano. Ano, kung ano,
Binabayaran ko pa yung utang mo kay Ate Mayan.
Wala, wala akong utang dun.
O may utang ka nung pinang...
Wala, si kuya ng ano, bigyan mo ako.
Oo nga, babayaran ko. Nakakahiya.
Bigyan mo lang ang pera, wala akong pera dito. May gagawin mo dito? Wala akong pera, bigyan mo ako. Wala akong pera.
kailangan mo magtrabaho para sa ano mo, para makakain ka. Hindi puro pwede, hindi lahat iaasa mo sa mga kapatid mo yan. Kerby.
Pera, pera akong pera.
Kuya Kerby!
Ah.
Kailangan mo magtrabaho para makakain ka. Hindi pwedeng iasa mo, iaasa mo sa mga kapatid mo yan. Okay?
Hindi lang pa yung pera ko, kailangan ko. May, kailangan ko na ng konti pang gastos dito kasi wala akong pera. Kailangan ko ng pera. Ano ba yun? Ano ba yun? Kailangan ko ng pera, ano ba yun?
Paano? Ito na yung huling pagkikita natin.
Sige po. Wala akong ginagawang mali. Pero akong limandaan. Wala akong pera dito. Tanungin mo lang ako, ba't ba ayaw mo sa akin? Hindi kita kailangan. Pera, limandaan, bigyan mo sa akin.
Hindi mo kailangan, pera lang ang kailangan mo sa kanya.
Ako.
Paano? Mag-usap muna kayo. Huwag mo masyadong ano, huwag kang mag-alala. Ano, baka may gusto kang sabihin, alis na kami.
Ah, okay. Um, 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 um.
Paano, Bunso? Ako, ano lang, um, huwag kang masyadong may stress, ha? Okay? Mm, Diyos ko po, ang higpit. Huwag mong, ano, huwag mo masyadong dibdibin yung kapatid mo. Baka ikaw yung mga ano. Okay? Laban lang.
Sabi nga, minsan, hmm. Ah,
Thank you po.
Hindi po.
Hmm, welcome.
Ganun lang po tayo sir.
Ha?
Ganun lang po.
Hmm, ano lang, laban lang ha.
Thank you po, thank you.
Mag-isip-isip ka, ha?
Mm, thank you po. Maraming salamat po sa inyo.
Anong bunso, mag-usap muna kayo ha. Mas magandang ano. Huwag mo munang iwan kaagad. Gusto ko niyang mag-Manila ka, TechRam. Kanina kinausap ako sa likod.
Sige na, simula ka.
Uh, gusto daw po niya mag-Manila. Ayusin daw po muna yung buhay niya, yung kinabukasan niya. Yun. Sana magtagumpay yung Kuya Jesus natin. Basta wala namang imposible. Ako na nagsasabi sa'yo, walang imposible kasama si God. Lagi mong ilagay dyan, walang imposible kasama si...
God.
Oh. Oh.
Yeah! Makikita ako!
<laughs>
Pinapanood ko ng biyanan ko eh.
Mm. Hello. Kumusta po? Pangalan po niyo?
Evelyn Saison.
Ma'am Evelyn.
Yeah!
Oh, shoutout mo yung asawa mo, yung nan mama at papa mo.
<laughs> Napadaan. Yeah! Ah, yung nanay ko po sa Quezon, si Milagros. Yung partner ko po si Engelbert de la Cruz.
Nasaan siya?
<laughs> Na motor nahiya po eh.
Ah, oh, sige, picture muna tayo.
Sige po.
Ah, Kuya Kerby, picturean mo kami ni ate.
Yeah.
Picturean mo kami ni ate.
Ay na.
<laughs> Picture kami.
Ang pangalan mo, sir?
Engelbert po.
Si Sir Engelbert. Kumusta po?
Nice to meet you po. Okay na okay.
Eh,
Ako, nanonood po lagi si nanay sa inyo.
Hmm. Ah, shoutout mo.
Araw-araw po talaga.
Mm. Thank you. Shoutout mo, sir.
Nana, uh, shoutout kay Nanay Jenny De La Cruz and Rufino De La Cruz, nanay ko yan and tatay ko yan.
Mm, okay. Thank you, sir.
Thank you, sir. Thank you po.
Thank you.
Yeah, <laughs> thank you, sir.
Thank you, ma'am. Ingat kayo, ha.
<laughs>
Ingat, ingat.
And God bless po sa pagtulong. Sobrang naka-inspire.
Yan.
Thank you po.
Salamat po.
God bless po. God bless.
Thank you po.
Thank you. Ang bait nila, ma'am, sir. Kuya Kerby, seryoso dito. Ayusin mo yung buhay mo kasi nalulungkot talaga ako ng... Talaga, sobra akong malulungkot. Ayusin mo yung buhay mo.
Opo, opo. Yun naman po yung gusto ko eh. Eh, marami pong bagay pa rin na pwedeng dumating sa akin.
Ang laki ng pinayat niyo. Oh.
sumama ka kaya sa amin.
Saan pupunta?
Yun.
Saan?
Ayaw nga niya eh.
Ano magiging buhay mo rin?
Ah, mag-usap kayo ni, ni ano, ni Bunso. Okay? Paano? Ano na kami, ha? Um, nag nag-aalala rin ako kay Kuya Jesus eh. Tawag ako sa'yo, ha?
Bye!